Good morning, good morning. Uh, welcome back sa aking channel. Ayan, ngayon pala, araw na to. Uh, ride namin ngayon. Uh, sumali kami ng Time to Ride Festival sa Taichung. Ayan, mga amiga, mga bay. Ayan, samahan nyo kami sa Time to Ride Festival. Ayan. Ang dami nakabike. Ayan si Bay, kasama ko si Bay. Ayan, mga kasama ko sa Chayi, Kapadyak. Ayan. Ewan ko. Ayan, pipila kami dito.
Mga walang mas ba, di pinapasok?
Hindi naman. Wala nga akong pass eh.
Wala nga mas oh, pinapasok nga yan oh.
Okay. Wala akong mas. Ulit lang. Pero mayroon ako dito. Yan, naka-face mask pa rin. Ayan. Kaway, kaway, kaway.
可以赶快打卡一下哦！希望家人朋友跟你一起加油。
Ayan, ang dami nila oh.
好，我们也可以呢，请各位车友们呢，检查好您的自行车、您的轮胎、您的刹车。
Marami.
那在我们的面对这个拱门的右。
Dito na kami sa harapan. Ayan, starting. Ayan, starting. Maraming Pilipino, mga kababayan sumali.
Sa loob na. Ay, uh, papasok pa lang. Pagka ano makasingit ka, punta ka lang sa harap-harapan na.
Yan. twenty minutes na lang. twenty minutes na lang para mag-start. Ayan. Yan, samahan nyo kami mga amiga, mga bay. Sana maging safe lahat ng magra-ride ngayon. Ayan na, nagbibilang. Ayan, nag-start na.
鼓励鼓励，还有我们的车友们，我们要感谢所有的好朋友热情 参与，好不容易六 届的时代骑轮节，二零二零是辛苦的一年，防疫新生活，我们感谢台湾所有防疫作为非常努力认真的伙伴，才让我们今天能够这么自在，这么享受，共同来参与第六届的时代骑轮节。
Start na. Start na. Bayan mo ako, Lord. Thank you, Lord.
好，所有的车友们，请保持好安全的距离，大家小心喽，哈，记得记得。
They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer cause no one feels that bad.
Oh, nasabay ako dito. Lakas mo bay ah. Kaya nga. Wala, hingal na ako bay. Hingal na ako bay.
And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that.
Doon, pass line. Bubuntot ako sa kanya.
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that.
Yan, Pilipina yan. Mamaw ng Pilipinas.
I always turn my back, yeah.
Pass line, pass line.
And I wanna feel something, but all I feel is pain.
Tingahon. Ayan, ahon.
I wanna make a change, bad.
Dandan lang tayo, pagka.
You either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else?
Ayan, ganda ng bridge.
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
I've got scars, put up my guard.
Mga master!
I don't wanna get torn apart.
Oh!
I start to feel my heart race faster, it's pumping hard.
Yan, banayad.
And all I want is to be something.
Grabe.
That's why I just keep on running.
Hindi na makaahon.
Can't stop what you don't see coming. Yeah, and you know I'm coming. How can I trust you if you don't trust me? I do what I do, cause it is just me.
Just tayo isa.
And nothing is new. No, I'm not lucky. I work my ass off, so I'll be something. You either pick yourself up or you let yourself down.
Layo na yung iba. Ahon uli.
Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself.
May ahon uli. Itong ahon na to, pali, ano siya. Siko siya. Ahon. Lakas ng sikwa. Oh. Lakas. Mga taga-north. Bumanat na. Ayan, libre tubig. Kuha tayo tubig. Nakakuha tayo ng tubig. Mga amiga, mga bay. Kontrata na naman. Ahon to. Tapos tayo. Malakas. Sikwa. Yun ahon. Hindi mataas na ahon to. Gatahan tayo. Gapang.
Huminto ako mga amiga mga bay kasi tinulungan ko yung isang kapadyak. Tsayi lang din. Katsayi, ayan. Nag... Bali, nagpalit kami ng inner tube kasi sumabog. Paglusong dyan, oh, paglusong dyan, sinabog, sumabog yung gulong niya. Ah. Yan.
A few minutes later.
Tapos tayo. Tapos tayo. Adjust na tayo. Ayan, gapang. Gapang mga amiga mga bay. May bata pang sumali. Medyo mal mahabang ahon. Kaya nag-adjust na ako dun pa lang sa baba. Para hindi mahirapan pag nandito sa taas. Ayan, downhill. Kailangan ingat ka kasi dami yan sa likod. Pagka kumanan ka, hirap. Hirap. Mabagal, mabagal doon. Dito ako sa kabila. Kaliwa ako. Ayan. Mas maluwag dito sa kaliwa. Sa doon sa kanan. May ikot ka doon. Yan, hinto tayo dito. Stop. Stop dito. Ayan. Yumaraw na ng konti. Mainit na siya. Pag-iwanan na tayo ng mga kasama natin. Nandun na sa unahan. Baka nakarating na sila. Ah, dandahan lang. Ganda dito. Pero sobrang lakas ng hangin. Nalaspagin ka sa hangin eh. Kaya dandahan lang ako. Tsaka yung kaliwang tuhod ko eh, kumikirot na. Kaya dandahan lang. Ganda, ganda. Pangatlong pit stop. Dito tayo dito.
Nakapila. Ay, kunting ahon. Grabe ahon dun. Ma mahimatay ka sa ahon. Grabe. Bawi-bawi ang ahon. Tandaan lang. Ang bundok. Yan, malapit na. Ay, nakarating din. Ayan, nakarating din. Ayan, ayan yung time. Ang tagal. Ayan na sila. Uwian na kami, uwian na.
Ayan, papalitan ko ng bottle. Kasi, ayan, ito yung nakuha ko.
如今三折起，而且呢，我们只要完成指定路线就可以送。
Ito naman, mayroon din siya. Palitan natin dito. Ayan o.
去看远雄房地产就对了，没有错。
Ito yung kapalit niya. Ayan.
跟时代小姐有优惠。
Ayan na, ayan na. Ganda oh, Ferrari. Pauwi na kami mga amiga mga bay, pauwi na kami. Natapos din yung seventy-three kilometers. Kaso madami siyang ahon sa kalusong. Bawi-bawi, kaya laspag din. Yan, salamat. Salamat Lord, nakauwi ng maayos.